Hello mga idol, welcome back. For this video ay dito po tayo ngayon sa aking lupang sinilangan, ang Pantabangan Nueva Ecija. Andito po kami ngayon ng aking mga kapatid yan. Bibisitahin po namin yung aming pinadamong lupa
Yan ang sinasabi na dinadaan ng tubig. Hindi naman dyan, dito tayo.
para tamnan. Ayan po mga idol, yung nakikita nyo maraming puno na yan. Yan po yung lupa namin. Ibinigay na aming pinsan. I-develop pa po namin, dadamuhan, lilinisan yan para tatamnan namin ng mga puno. Tapos magtatayo kami dito ng ano, siguro pansamantala kubo-kubo muna. Wow! Maganda rito oh. Yan, overlooking po yan dyan. Oh. Dito tayo. Dito tayo sa ano, Tanaw. Ayan oh.
Pwede man.
Tanaw ang dating Pantabangan. Yan po ang lumang Pantabangan.
Saan ang lumang Pantabangan? Doon ano?
Ang alam ko kasi dito rin.
Pero sabi ni Nova, oh, tama daw.
Eh sa nung nagpunta kami nila Nova dito, dito ang ano niya.
Hindi, sabi ni Bossing, nung nagano kami, sundan lang daw itong bakod na to.
Ayan po, nagsimula ng malinisan tong banda rito.
Ito kasi yung bakod niya eh.
Ayan.
Ito yung bakod niya, papag gano'n niya, no?
Doon sa banda ron, papalinis pa namin.
Di ba ito yung bakod niya? Oh, ito yun eh.
Mali yung nilinisan, paano na?
Oh. Hindi niya kanya yan. Dapat sa baba siya doon.
Mali. Pero ganito rin ang itsura nun.
Parang ganito. Yung doon.
Walang patag.
May patag sa baba na nga.
Oh.
Mga ganyan kalalim.
Dulo ng bakod.
Alin yan?
Lake Farm.
Ayan.
Yung banda niya doon.
Tara.
So paano po mga idol, hanggang dito na lamang po ang aking video.
Kasi doon pa banda yung kanya eh.
Abangan nyo na lang po ang aking susunod na vlog dito sa aming
Ito pa ba ito picture mo pa ganyan, no? Yan, kahit yun lang portion lang yan, no? Diyan, no?
Kailangan ko ba na picturean mo?
lupa na daw namin.
The video, picture mo yan, kahit sa pwesto na yan, no?
Alright.
Ikaw na magpicture. O, andyan.
See you next vlog. Bye bye.